Ganda.
Cellphone.
Three five ako. Biyahe may may tao.
Guys, uh, dito pa rin sila. Ah, kami po ay naghihintay ng pila. At ito po ay S one saka G one po ang kanilang kakargahin ng mga kasama natin. Ayan po yung loader. Uh, umaatras po. At siya po ay nagsasalandra. Marami mga truck na nakapila. Meron pang pangatlo pa po ako sa pila. Ayan po yung loader. Medyo matatagalan pa po tayo at wala pa silang nasalandra.
Sa mga tawagan din ng barko.
Okay, good morning guys. Andito tayo sa ilog. At kumukuha na naman tayo ng buhangin. Ah, guys, ito po yung operator ng loader. Andito po, nagkakarga. Ang dami pong dump truck dito. Backhoe. Ayan po yung mga dump truck. At marami po tayo ditong nakapila.
Ah, medyo malalim po ngayon ang ilog, guys. Ayan po, makikita natin ang mga sasakyan at nakapila po sila. Ah, guys, kasalukuyang nagkakarga po ang itong mga sasakyan. At ako po ay pang-anim sa pila, guys. Ayan po yung bako. Ah, guys, good morning again and God bless us all. Please subscribe my YouTube channel. Salamat po.